11:12 mga tol ng tawag nito ng tanghali. So bali, pinatay ko muna yung makina. Kakain ako. So ito mga tol, nandito tayo ngayon sa Sucat. So bali, ang kinita natin mga tol, apat na booking ay 1,475 mga tol. So bali, nag-umpisa tayo kanina ng 7:44 AM mga tol. So ayun na, 1:4 mga tol. So ayun, ang dami natin cancel mga tol, ano? Ang daming cancel, isa, dalawa, tatlo, tatlong cancel mga tol. So ayun, pahinga muna tayo, kain muna tayo mga tol. Mga tol, kakatapos na natin kumain at ito, pinasukan na tayo mga tol, 628. Naka ano mga tol, standard. So papunta ng, saan ba to? Papunta ng ano mga tol, Marcos Highway, Marikina mga tol, punta na natin. Ito, kakatapos na natin kumain at ngayon, pinasukan tayo ng booking mga tol. So mapapansin nyo mga tol, bumiyahe na tayo at may mga cancel din tayo, ano. Hindi ko na videoan mga tol yung pag-unang biyahe natin kanina kasi nagsunod-sunod yung pasahero natin. Kumbaga malapit lang yung pick up. Tapos ang kagandahan nito, may booking ka pa, pinasukan ka na ng panibagong booking, kaya hindi ako nakapag-vlog mga tol. Kaya naisipan ko na ngayon ako mag-uumpisa. Nakaapat na biyahe tayo, panlimang biyahe. So bale 628 po yung pamasahe ng ating panglimang pasahero mga tol papunta ng Marikina. So ayan, sa mga tropa natin dyan na nanonood dito ang video na to, eh, subaybayan nyo lang ako mga tol at ako yung nagpapasalamat unang-una, naka 100,000 subscriber na po tayo mga tol dito sa aking YouTube channel. So salamat sa inyong mga suporta mga tol. Salamat sa pag-subscribe at panonood, pagtangkilik sa aking video. Eh, dahil doon mga tol sa suporta nyo, eh, ginaganahan ako gumawa ng mga video mga tol. So kung minsan nadidelay yung paggawa ko ng video dahil tawag nito yung nagiging busy rin ako mga tol dahil sa mga personal na mga pangangailangan. So ayun lang mga tol, kung gusto nyo na araw-araw na update, kung minsan apat na update sa isang araw, so i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Tongbits dito sa Facebook mga tol. So ayun lang, mga short video, mga tips at idea mga tol na personal na aking experience. So i-follow nyo ako doon mga tol. So abangan ko kayo. So ayun mga tol, malapit na tayo sa ating pick up location at puntahan na natin ang ating pinakamamahal na passenger mga tol. Dahil unang-una ang passenger, sila talaga yung nagbibigay sa atin ng kita, kaya mahalin natin sila mga tol. 49 mga tol, nakarating 77.5 km na po na itakbo natin. At ito mga tol, ibababa na natin ang ating pasahero. Bali 628 sa akin, wala pang top up. Kapag din-drop off natin, kasama top up ay 696. Ngayon, meron siyang toll na babayaran mga tol, naka-Grab Pay na siya. Pindutin nyo lang tong tolls. I-plus nyo lang tapos 84. Galing kasi itong ano eh. Alam nyo na mga tol yan. Tapos confirm. Oh, mag-add na yung toll mga tol. Bali 780 po ang kanyang babayaran lahat. So yun, confirm na. Bang! Okay na mga tol. Yun. Tol, Yung kinita na natin ngayong araw na to ay nasa 2,103 mga tol. So ayan, abang-abang ulit tayo ng booking mga tol, nakaset di pa rin tayo. Nanggaling kasi kahit tayo ng Sucat, eh para hindi tayo pasukan ng gurami doon, para pasukan tayo dito papuntang Maynila, eh nagano tayo, nag-set din tayo ng pa SM Fairview mga tol. So ubusin na lang natin yung SM Fairview, yung set din na yun, 2 oras lang yan. So ang gagawin natin, maghanap tayo dito ng mga kainan mga tol. So yun lang mga tol. Pinasukan ulit tayo ng booking, bali hindi na tayo makakain nito. So ayan mga tol, 415 po mga tol sa akin. So papunta po ito ng Makati mga tol. Tara, punta na natin, sayang dito pagkakataon na to. Pera dito mga tol. Bibili na lang siguro tayo ng tinapay dyan pag may nadaanan tayo sa bakery. So yun lang mga tol, punta na natin ang ating passenger. 2:26 na mga tol, grabe, sobrang tagal ng biyahe natin. Grabe ang traffic mga tol, Biyernes na kasi ngayon. So 98.6 km po na itakbo natin. So ito na, naibaba na natin ating passenger at ito-drop off na natin to mga tol. Ayan. So bali sa akin dyan mga tol, 415. Pag din-drop off, 565. Kasama na po ang top up dyan mga tol. So drop off na natin. Ayun, nakapatay yung ating ano, anong tawag dito? Nakapatay yung ating ano mga tol. So magla-rush hour na kasi. I-off ko yung ano, iba to yung saver mga tol. I-off natin yung saver. Yun. Yan. Pagpatay ng oras lang natin yan ino-on. So ngayon, tingnan muna natin kinita natin. So naka 2,580 na tayo mga tol. 227 pa lang. So ano, online na ulit tayo. So mamaya magsiset din tayo pauwi mamaya mga tol. So yan, nababang tayo ng booking dito. Pinasukan tayo ng booking, oh, 1.1 km yung pick up at 460 sa akin mga tol. Papunta ng Eastwood. Ayun oh. So yun, punta na natin to mga tol. <clears throat> Game. So sa'yo mga tol, malapit na magra-rush hour mga tol. Pinatay na natin yung ating saver kasi maganda na ang ano na ito, maganda na ang biyahe na ito mga tol kasi marami na nagbubook. At Biyernes ngayon mga tol. Kapag ka Biyernes, marami nagbubook, marami nag-uwian at ang higit sa lahat mga tol, napakabigat ng traffic kapag ka Biyernes. Uwian po kasi yan mga tol eh. So ngayon, naka 2,581 na tayo. 2,581, tapos ito 460 sa akin. Tingnan natin. So pang 3,000 to mga tol, pang 3K to. So ibig sabihin, kota na tayo mga tol. Bali ang gagawin natin ngayon, kapag ka medyo maganda-ganda pa yung oras niya, kasi kailangan alas 4 mag-set din na tayo eh. So pagdating doon, kung wala pang alas 4, pwede pa tayong tumirada pa ng isang biyahe pa tapos set din na tayo pa uwi. Hindi na mga tol, at 111.8 km na po natakbo natin. So nandito na tayo sa ano mga tol, sa Eastwood oh. Eastwood na tayo mga tol. So Eastwood na, 460 sa akin mga tol. Kapag ka din-drop off ko yan, kasama yung commission at top up, eh 633 po lahat mga tol. So ayan, confirm na natin mga tol. Ayun, confirm na. Bang! So ngayon mga tol, titingnan natin yung earnings natin.
Earnings. So naka 2,978 tayo mga tol. So bali ang gagawin natin ngayon ay magsiset destination na tayo mga tol. Set destination na. SM Angono mga tol. Yan. So ayan, abang-abang tayo dito mga tol. Maraming booking ngayon dito eh. Pasukan agad tayo. Urban Deca Homes. Urban Deca Homes mga tol. Punta na natin to. Wait lang ha, tingnan natin kung saan papunta. 263 Urban Deca Homes. Ayan. Ang bilis, ang bilis mga tol. Seconds lang. So 263 sa akin at ang pick up niya ay 590 meters lang. Urban Deca Homes. So dito lang mga tol, medyo malapit na rin sa atin. So ayan, punta na natin itong ating passenger mga tol. Ito na, nakakuha na tayo ng ano mga tol, palapit ng palapit sa atin. Dito kasi sa ano, sa apps ng Grab, meron siyang set destination. Ngayon, dun sa isang set destination, gagana yan ng dalawang beses, minsan tatlo mga tol eh. So sa isa, pero sa set D, meron siyang timer nasa, ano ang timer niya eh? 2 hours. Bawat set destination may 2 hours siya na timer. So yung mga malalayong lugar na umuwi, minsan daw hindi daw umaabot. Pero ako kasi mga tol, nandito lang ako sa boundary ng NCR eh. Kaya nakakauwi agad ako. So ito na mga tol. Punta natin ang pasahero mga tol. Medyo mataas ang pamasahe ngayon, bumalik na. Dati kasi maano ang pamasahe, mababa. Pero ngayon mataas na mga tol. Siguro maraming nagbubook ngayon. Yung tinatawag nilang high demand surge mga tol. So ito na. Balitaan ko kayo mamaya mga tol. 4 Gs na mga tol at ang naitakbo na natin ay 117.6 km mga tol. So ito na. Nakarating na tayo sa destinasyon. At 263 sa akin kapag dinrop ko yan kasama yung commission. So 365 mga tol. So ito na. Ano na natin. Confirm 365. Ayun. Confirm na natin mga tol. Bang! So ayun mga tol, nag-aantay pa rin tayo ng pasahero. Tapos ito pa, pinapasukan tayo ng mga opportunity. At tingnan natin kung magkano na yung income natin mga tol. Dahil pumapasok ng opportunity mga tol, baka magkamali tayo. So yun, naka 3,200, ano tayo, 3,241 mga tol. Walong booking lang. Grabe, ang ganda ng ikot natin mga tol. Tol, pinasukan pa tayo mga tol, pauwi, 388 sa akin. At saan bang pick up nito? Pambira mga tol, iikot ako. At ang pick up mga tol ay sa Sirimundo dito. Tapos papunta siya ng dalawang drop off. Drop off dito isa, saka drop off naman dito isa. Ayun, sakto mga tol, pauwi na, taytay na to, ayun oh. Ayun oh. Taytay na. Pio Campo. Ayun, sakto, uwi na. Ayun, punta na natin to mga tol. Yun, 5:40 na mga tol. At ito na, ibababa na natin ang pasahero mga tol. 431 po, binayaran niya lahat-lahat. So, confirm na natin.
Pak. Tapos, nagpatay na ako ng apps mga tol dahil pauwi na ako. So, bali ang kinita natin ngayon ay nasa 3,600 mga tol. Okay na. Kota na rin mga tol, wala na tayong gas oh. At ang naitakbo natin 127.2 km mga tol. Pambira mga tol, naabot ako ng ano, mahigit isang oras. Ang ano, sobrang traffic nung dinaanan namin dito sa A. Bonifacio sa Cainta. Grabe, inabot ako ng ano, mga isang oras mahigit. Oo, sobra talaga traffic. Usad pagong. Pero ganun pa man, malapit na rin to sa bahay. Nasa mga 3 km na lang, oh, 2 km. Kaya ayun, uwi na tayo mga tol. Salamat sa pagbiyahe. Isipin na lang natin, oh. Yung siguro nasa mga 1,000 plus ang magiging savings natin ito. Goods na rin mga tol. Naka 3,629 tayo sa loob ng 11 hours. 11 hours tayo nagbiyahe mga tol. Ah, hindi. 6, anong oras pa ba? 5 pa lang. Ah, 6. 5 pa lang eh. Di 10 hours. 10 hours na biyahe mga tol. So ayun lang mga tol. Maraming maraming salamat sa inyo. Salamat sa suporta. Happy 100,000 subscriber.